Dahil hindi nila alam kung paano gawin. At dahil, sa totoo lang, nung sinabi yung 20 pesos per kilo na bigas, ay nagsinungaling yung nagsabi. Alam niyang hindi kayanin. Pero pinaasa niya ang mga tao na ibibigay yon. Meron akong pagdududa ha, na magbebenta sila ng 20 pesos per kilo na bigas pero hindi pang tao, pang hayop. Kanang ginatawag nila og ano sa na siya sa murag lamaw? Oo, ganyan. <laughs> Ganun ba yung bigas ng NFA, sir? Ah, ganyan yung pag sinabi natin 20 pesos per kilo na bigas, yung pwede kainin ng tao. Oh, yan yun, diba? Yan yung 20 pesos per kilo na binebenta, yung pinapakain sa baboy. Hindi mga baboy ang mga, hindi mga hayop ang mga Pilipino.
Nagkumpulan ang mga bukbok sa bigas na ito na hawak ni Agriculture Secretary Manny Piñol.
Pwede ba bang isaing? Yes. Tanong, pwede ba bang kainin? Yes. Bata pa ako, kumakain na kami ng bigas na nahugasan lang na may bukbok. Hindi ko lang alam kung yun ang dahilan kung bakit hindi ako tumangkad, pero sigurado, buhay ako.
Hinugasan ito ng ilang beses ng kalihim hanggang sa humiwalay ang mga bukbok.
Sa pangalawang hugas, meron pa rin nakalutang na bukbok. Ayan, oh, nakalutang na bukbok. So, hugasan na natin yan. Pati sa kamay ko may bukbok.
Pati dami ng tubig na dapat ilagay ay ipinakita rin ng kalihim.
Pag ginanyan mo yung kamay mo, dapat yung tubig nandito lang. So, yan, tama-tamang sukat ng tubig. Uy, may bukbok pa. Pero pwede na. Tatlong piraso, okay na yan. May lasa-lasa na konting bigas. Okay, so isaing nyo to.
Pagkaraan ng ilang minuto, luto na ang binukbok na kanin. At sa live telecast ng UNTV News noong Biyernes ay ipinakita ni Secretary Piñol sa publiko ang pagkain nito, pati na ng galunggong.
Ito po yung kanin na may bukbok. Pwede kainin? Pakita ko sa inyo. Galunggong may formalin. Kainin natin. Walang formalin ito.
Nilinaw ng kalihim na ang pagkain niya ng binukbok na bigas ay upang ipakita sa publiko na hindi dapat sayangin ito o itapon. Ngunit iba niya ito sa kanya namang posisyon kung ang pag-uusapan ay ang issue ng imported NFA rice na binukbok.
And these are two different stories. So pag-usapan natin yung NFA rice na may bukbok, dapat ba nating tanggapin? If I were the NFA administrator, I will not. I will return it to the shipper. Pero yung nag-i-issue na hindi daw pwedeng kainin yung bigas na may bukbok, pinakita ko ngayon. Ako mismo nagsaing, kinain ko, at hindi pa naman ako nahihilo.
Mabibili na ang 20 pesos kada kilong bigas sa ilang pamilihan simula sa Mayo para mawala ang duda sa kalidad ng murang bigas.
Sa harap ng media, kumain ng kanin si Secretary Francisco Chu Laurel at ang iba pang opisyal ng Department of Agriculture.
Isinaing at tinikman ito ng mga opisyal ng Department of Agriculture.
Pinatunayan nilang pagkain ng tao ang 20 pesos kada kilo ng bigas na ibebenta ng gobyerno.
Nasa frontline ng balitang yan, si Carrie Cater.
Matatanda. Sa harap ng media, kumain ng kanin si Secretary Francisco Tiu Laurel at ang iba pang opisyal ng Department of Agriculture. Pinatunayan nilang pagkain ng tao ang 20 pesos kada kilo ng bigas na ibebenta ng gobyerno. Matatanda ang binatikos ni Vice President Sara Duterte ang 20 pesos na bigas. Baka raw pagkain ito ng baboy at hindi ng tao. Kanina ibinida ng DA ang kalidad ng bigas mula sa National Food Authority. Bagamat mas durog ng bahagya kumpara sa ibang commercial rice, malambot at maputi ang kanin ng maluto na.
This is basically the 29 and the 33. So it's the same rice. Kaya nga yung sinasabi nila na pangit ito, kaya ayoko nang banggitin yung sinabi ng ating Isang political leader. That is the least of my problems eh.
Target mapaubos ng DA ang 370,000 metric tons ng NFA rice sa pilot run ng programa hanggang Disyembre. Sisimulan nila ito sa Visayas sa May 1, pagkatapos ay May 2 naman sa Metro Manila at iba pang probinsya. Una nang pinayagan ng COMELEC ang paglalabas ng 4.5 billion pesos na pondo para sa naturang programa. Pero kailangan pa raw ng hiwalay na permiso para maibenta ang 20 pesos na bigas sa ilang Kadiwa store at mga lokal na pamahalaan dahil sa umiiral na election spending ban. Kung hindi mapagbigyan, baka pagkatapos na raw ng eleksyon sa May 12 matuloy ang bentahan. Para maibenta ang 20 pesos na bigas mula sa NFA, maghahati ang national at local governments sa subsidiya. Bukod sa Visayas, sa piling Kadiwa stores at mga LGU sa Metro Manila at karatig na rehiyon, mabibili ang 20 pesos na bigas. Kung makikita nyo, puro gulay lang at walang ibinebentang bigas dito sa Kadiwa Store sa labas ng Department of Agriculture. Tinigil daw kasi muna talaga nila para paghandaan ang pagbebenta ng 20 pesos na bigas. Yan din daw yung tinitinda rito dati na 29 pesos kada kilo. Sa ngayon, sa palengkeng ito, 40 pesos kada kilo ang pinakamurang bigas.